Meron akong isi-share sa inyo na medyo kakaiba siya. Kakaiba siya. Kasi uh, kanina umaga, kasi madalas naman is umaga na ako or madaling araw na ako natutulog, yung panaginip ko is medyo kakaiba. Na nasa simbahan daw ako, tapos tatanggap na ako ng, ng ostya. Pero ang magbibigay sa akin ng ostya, si Santo Papa. Pero nakakapagtaka, Tagalog yung sinabi niya. At eto yung sinabi niya, O heto, hati kayo ni Hesukristo. Oh. Medyo weird. So sa panaginip ko is tinanggap ko siya, tapos nung tinanggap ko is parang nakonsensya naman ako. Uh, bakit ko tinanggap or bakit ako nakihati kay Hesukristo? Parang ganun. Pero syempre yung ostya, diba, sa misa, na ano siya, pinu, pinu, ano, hinahati siya nung pare, tapos ginaganon. So ewan ko. Tapos yung kalahati na nga is tinanggap ko, tapos yung kalahati daw is kay Hesukristo. Parang ganun yung point ng panaginip ko, parang ganun yung meaning. So, ang mas nakakapagtaka do sa panaginip kong yon or ngayong nineteen, uh, ngayon ay March nineteen, twenty twenty-four. Tapos, syempre, pag wala akong gawa, wala akong work, uh, araw-araw ako nagsisimba sa ano, sa Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of Mercy of Novaliches. Diyan ako nagsisimba kasi favorite church ko at favorite time ko yung six P M Mass. So, hindi ko sukat akalain din na parang special, na parang special mass yon alay kay San Jose. Kay San Jose na asawa ni Birheng Maria. So, ayun na nga, nung tanggapan na ng ostya, ako naman ay nagtaka kasi ano, kasi bibihira na mangyari yon kasi nga yung ostya is maliit lang, mga gaganyan. So, pag na-divide yon is hindi, sobrang bihira na lang mangyari na ako yung nakakatanggap. So, ayun na nga, pag ganun ko, natanggap ko yung one-fourth nun kasi parang dinidivide na siya into four ni Father dun sa misa, di ba? So, ayun, natanggap ko yung one-fourth nun. Tapos, ayun, parang feeling ko napakabanal. Parang kakaiba, parang may, parang kakaiba talaga na parang may meaning yung panaginip ko. So, balik tayo doon sa panaginip ko. Ang nagbigay sa akin, Santo Papa, nagtatagalog at ang sabi, O heto, hati kayo ni Hesukristo. So, nagtanong ako doon sa class, doon sa high school classmate ko na si Sister Clarence. Sabi niya, ipag-pray ko daw kung anong ibig sabihin nun. Tinanong ko rin yung pare na nagbinyag sa akin na sabi niya, ipag-pray ko rin daw kung ano yung kahulugan nun. Kasi nga, feeling ko rin talaga is meron siyang meaning. Kasi nga, umaga ko na panaginipan, parang naging continuation yung ano, parang continuation yung hapon. Parang panaginip into reality. So, ano ba yan? So, meron po bang pwede mag-share kung ano ang ibig sabihin nun?